Ayan mga ka-G M, bali binuster natin itong ano, itong uh, Dodge Durango, ayaw umandar. Yan, umandar na siya. Ayan o. So, ayan o, sinakay kasi sa wrecker ito mga ka-G M. So ayan, ito yung wrecker na. So ito yung sikreto niyan mga ka-G M. Oh. Ito kasi itong uh, Dodge Durango na ito, uh, dalawa yung battery nito. Bali yung maliit yung papalitan natin, ito lang maliit. Kasi ito yung nagpapatakbo sa kanyang ano, pinaka P C M saka sa kanyang susi. Kahit malakas yung uh, malaki, yon, hindi yan naandar pagka mahina tong ano, maliit. Ito yung papalit pala natin mga ka-G M. Tatanggalin lang natin dito. Dalawa lang yung uh, ten millimeter yan, saka yung kanyang uh, pinakalak dun sa kanyang belt, ten millimeter din. So mahugot na natin yan pataas. Tapos ay papalit natin ito. Sigurado na yan mga ka-G M, aandar na yan. So ayan siya, bali tanggalan natin yung kanyang pinaka-clamp dito na belt. Tapos ayan, aangat na natin yan. Tapos ito mga ka-G M, ingatan natin ito kanyang positive uh, wire cable dito sa positive niya para hindi sumayad doon sa ano, sa body, kasi maapektuhan yung ano niyan, computer niyan pagka sumayad diyan sa ground. Kaya nilagyan natin ng tape, no? So ayan po. So ayan siya. Ito yung papalit natin bago. So ayan po mga ka-G M, no? Ah, bali na ikabit na po natin yung uh, maliit na battery niya, no? Tapos yung malaki, hindi natin pinalitan yan kasi okay pa yan. Ito lang yung ano, pinalitan natin yung maliit. Kasi pagka mahina talaga ito, hindi mo mapapaandar ito, itong ganitong mga klase ng sakyan. Tapos eh, tatakpan na lang natin yan, lalagyan natin yung cover. Nandito pala sa ilalim ng uh, passenger side dito mga ka-G M. Sa passenger side dito sa harapan, no? Yan, no? Tapos uh, pag balik na natin yan, tapos uh, susubukan natin. Yan, lalagyan muna natin takip. Oh, so yan, papa-start din natin mga ka-G M. Ah, boss, start. Okay, one click. So ayan, success yung pinalitan natin, no? Yung uh, battery na niya na maliit. Okay. Like and share po para magkaroon ng idea yung iba. Yan sa itong uh, Dodge Durango.